Magbati na kayo! Oy, magbabati na yan! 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 Magbabati na yan!
Si Violi, sa gitna ng gabi, ito ang gawain niya. Naglalakad sa tabing dagat upang tawagin ang Panginoon niya.
Kamatayan! Kamatayan, magpakita ka na sa akin!
Eh bakit hindi titigas yan? Eh pinipindot nyo. Yung sa akin ang pindutin nyo, sa akin tigas din.
Pilyo ka, ha? Magkano ba tong saging mo?
twenty isang kilo.
Mahal naman?
Mahal? Gusto nyo mura?
Oo.
Ako may alam na mura.
Ano yun?
Putangin na mo.
Ang sungit mo naman.
Tapos meron dito, Masturbator Jelly Pagtalunan.
All right. Thank you so much. Next na tayo. Uh,
Magbati na kayo! Oy, magbabati na yan! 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 Magbabati na yan!